Pala.
Hindi ko na alam, ikaw na sulong ka.
<laughs> Ah,
Oh, ayan na. Malapit nang matapos ang mansion ko. <laughs> Pangtalo, pangtalo ng palapag. <laughs> Sunday ngayon.
Ang budget niya tignan twenty million.
Oh, twenty million.
ang budget.
Ang budget ko dito, twenty million. Sunday ngayon, pinapatrabaho ko sila lahat para matapos kaagad. <laughs> Ayan o.
<laughs>
Oh, ayan na yung mga, yung bahay ko. Ang ano niya, ang design niyan. Lalagyan ko yan ng ano, ng swimming pool sa taas.
Wow! <laughs> Wow!
Lalagyan ko yan ng swimming pool. <laughs> Malapit na, mga one week na lang, tapos na yun eh. One week. Lagyan ko yan ng elevator. Tapos ano, yung sa ano, elevator, yung sa gilid naman, escalator. Tapos, lahat aircon.
Wow!
Lahat aircon. Tapos, ang palibot niya, puro tiles. Ano, i-tiles ko yan, i-tiles. Tapos, tumigil silang bigla. Gagawin ko ano ito? Bahay bakasyonan. <laughs> Grabe. Ay, pa, mayaman ba? Yan ang bahay ni pa, oh. Pa. Yan ang yung bahay mo.
Gagawin ko yan ah. Yan ang
Ay,
House. <laughs>
Ikat ko sa suso ko. Sabi siya, oh, ano ba, pa, pa? Anong gagawin mo dyan?
gagawin ko yan ang
Stop.
So, ano sa mga ano, ibon? <laughs>
Tirahan ng ibon.
Matira na ibon.
<laughs>
tirahan niya ni kanya.
Ni ibon.
Oh, let's go. Find out.
Tapos ano pang balak mo pa?
Yan ang pugad ng mga isda.
Pugad ng mga
Kung live pa rin, inisip pa rin. <laughs> Ayun na.
Yan ang annex ng bahay ko.
Ay, wow.
Annex.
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 O, tapos,
Pang ano lang yan. Pang pa, pahingahan.
<laughs>
Ang sosyal mo ng bahay ni Pa. <laughs> Annex pala niyan. Annex pala niya bahay ni Pa. Tapos, ngayon yung bahay mo hindi pang maganda. Yan pang mansion mo isa pa. Pa. Sa mansion mo iyan pa. Ano iyan?
Iyan ang original.
Ah. <laughs>
Urig. <coughs>
Original pa. Ito pala, annex lang iyan.
Anik.
Mayamanon pala si Pa. Siya si Don Absalom, si Don Balong.
Dun.
Si Don Balong.